Ayan po mga kalingap, magandang hapon po sa inyong lahat, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawing mga video. At ngayon mga kalingap nga po, ano, nandito po tayo ngayon sa bahay kubo ni Dodong Roel, Kalingap Awi. At yun nga po ay napag-utosan tayo na pumunta na po dito para bisitahin po yung mga kung ano man po itong nandito sa kubo, ano po, sa mga pinapagawa niya at sa mga isa na po yung mga gamit nila dito. So samahan niyo ako mga kalingap para ipakita ko po sa inyo kung ano na yung mga natapos na dito sa loob ng bahay. Ayan. Ayun mga kalingap, so nandito na po tayo sa loob ng, papasukin muna po natin ngayon itong, ayun, ang ganda na ng tiles. So ayan po mga kalingap, ano, at napag-utusan po tayo ni Kalingap Awi na itong kunan itong tiles po, ano, para makita niya po agad kasi excited na siya makita kung ano pong itsura nitong loob ng bahay niya, itong kubo. Ano po, kaya ito po, meron pong basbas sa atin na kunan itong tiles. Kaya ko po ito ginagawa na videohan. Ano po. So ngayon po mga kalingap, napakakinis po at napakaganda nitong tiles, ano po. Ayan. So kung nakikita nyo po dito, wala po dito yung mga bangko. Kaya po inilabas yung mga gamit dito, ano, dahil dito po nga nag-tiles. Kaya yung mga bangko na ilabas muna po, ano. So ngayon po tapos na itong tiles, ibabalik na po natin dito sa loob. Ayan.
Ayusin na yung mga gamit.
Ayusin na po natin itong mga gamit. At kung nakikita naman po ninyo itong mga upuan ay malinis naman po. Hindi naman po ito itinapon dito sa labas para pabayaan na lang na gano'n-gano'n na lang. Malilinis po itong bangko. Inilalabas lang po ito kapag may ginagawa sa loob. So ngayon po ilalagay na natin sa loob. Ayan. At sa ngayon po, wag po kayo mag-alala dahil yung pong natutulog na po dito ay yung pong ito po, meron naman po dito natutulog. Ay, nakahubad ka pala. Ito po si kapatid ni Alex Librada. Siya po si Tata. Siya po ang natutulog dito at saka po kasama po si Tatang. Dalawa po sila dito matutulog. Kaya sabi po ni Kalingap Awi ay yung dalawa po sila ay medyo sapat na po na bantay dito. Ano po? At si Tatang po ay mamaya pa pupunta dito. Ayan, paalaligid pa dyan kasi medyo maaga pa po. Ayan to.
Yan, ganyan na muna kasi hindi pa naman gaano tapos ano.
Ibalik lang yung mga upuan na.
Pera po ng kon mo nga ng walis. So ngayon po maibabalik na siya sa dati niyang lalagyan.
Siyempre, hindi naman maiwasan na kahit konting ulan, maulanan kasi wala namang bubong pa, pero pinupunasan naman at natutuyo.
Dito. Yan. Yung washing doon, orong. Tuyo na yan.
Hoy. Kaya. Ito, pasok na ito.
Eh, dito lang to, dito lang.
Kahit dito lang siya.
Dahil dito oh, may
Dito lang, oh.
Ito na.
Yan.
ayan. Ayan kasi yan plastic. Malinis naman yan.
Okay lang.
Ayun. So, wala na, wala nang mababasa.
Yan, ito yung walis.
Yan bukas. Ano na to talaga lahat. Polyparnis na siya.
Bukas bago sila dumating, kailangan mga nakaayos na.
Ayan po mga kalingap. So, yung po mga upuan na inilabas po noong bago mag-tiles ano. So, ngayon po nandito na siya sa dati niyang kinalalagyan. Ayan. Ito pong kasi hindi pa lahat po ano, ito dito lang naman to, itong mga plastic na to.
Okay lang yan, ano naman.
Kasi ito ginagamit lang to kapag may party. Hindi naman yan yung ayan.
Ano?
Ayan po mga kalingap, yan po nakita nyo na na nakalagay na sa loob. At yung pong kasama nga dito ni
Yan sa mga viewers, huwag sila mag-alala kasi yung mga gamit,
ayan. Ito na po si Tata. Ano po yung kasama mo mamaya dito si
Yung nagagawa po. Itong nagagawa.
ano,
ayan, may kasama naman kayo dito. Ano? Kasi nga sabi ni Kalingap Awi, ay ikaw naman na kayo dito, no? Okay na kayo dito. Yun.
kaya naman nilang dala.
Oh, kaya bukas na linis-linis na lang.
Oh, i-arrange na lang itong mga gamit.
Arrange na lang bukas. O yan. Bukas sama-sama na tayo. Ayusin na natin lahat yung mga lilinisin. So kasi bukas nandyan naman sila, ano? Darating na sila. Ay bukas sa kon pa yun siguro, ano, mga after tomorrow pa. Ano? Ayan. Ayan. Hanggang dito na lang. Ayan po mga kalingap. Kung nakita naman po ninyo ano na yung po mga upuan ay nandito na po lahat sa loob. Ayan na po, malinis na.
Pinapatuyo pa yung tiles doon banda.
Yun. Kasi po doon sa bandang unahan na bago lagay pa lang po yung tiles kaya hindi pa gaanong natutuyo. Pinapatuyo pa doon. Kaya dito po okay na. At bukas po ay maglilinis kami dito ng general cleaning. Kasi darating na po sila Dodong ano.
Kaya arrange na.
Ayan. Kanina po may nag-comment na sarado itong ito pong kwan ano, umbrella. Ano itong payong. Kahit naman na po siguro hindi na sarado niyan po ano, kasi depensa na rin dito sa mga upuan. Ayan, at bukas po ay ayusin natin lahat yan. Ayan po mga kalingap, ang kubo po sa ngayon, napakaaliwalas na naman po niya, no, kasi nawala na yung mga kuwan po sa labas. So ngayon po ay dati na naman po, malinis na naman siya at yung mga, nakabalik na yung mga motor. Ayan, ito po ay talagang
Yan, general.
ayan, nakapasok na po lahat yung mga upuan sa kanya-kanya pong kwan niya, ano.
Ayan. Magaganda na naman po. Wala na naman mga ayan, okay na po lahat ng mga upuan nasa loob na. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video ano, at nakita naman po ninyo yung loob ano na yung mga upuan po ay nasa loob na lahat at wala nang nakahambalang dito sa labas. Kaya lang naman po talaga nailabas yun dahil sa ay sa loob nagagawa po ng tiles. Kaya okay na po siya at wala nang kuwan dito sa labas. Wala nang nakakalat. Ayan, marami pong salamat sa lahat at siyempre po huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Hatid na Vlog, Kalingap Rab, Dodong Roel at Kalingap Awi at ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Ayan, marami pong salamat.